Naghahanap ka ba ng isang lehitimong manghihilot o isang legit na body massager pero wala kang idea kung saan ka makakita ng ganitong klaseng manghihilot? Tama-tama, ang video na to ay para sa'yo. Nais ko ipakilala sa inyo ang lehitimong manghilot dito sa amin sa Canlubang. Let's go! At nais ko pong ipakilala sa inyo ang lehitimong manghihilot dito sa amin. Siya nga pala si Divina Ambrosio, ang aking nanay. Dito nga po sila nakatira sa may Midland 4 Subdivision sa may Majada Out. At ngayong araw nga mga kaputrip, ang dami nakapila dyan para magpahilot sa kanya. At isa nga ito sa mga ginagamit niya sa kanyang pagmamassage, yung Dolphin Infrared Massager. Talaga namang mapaparelax ka sa pagpapamasahe niya kasi napakasarap naman gamitin ng ganyang klaseng massager na yan. Take note mga kaputrip, hindi nga siya masakit sa katawan kasi nga nagbabibrate lang siya sa likod mo. At isa rin ito sa paraan ni mama para matanggalin yung lamig niyo sa katawan, yung pagbibintusa. Siyempre, hindi mawawala yung full body massage ni mama dyan. Kaya ayan, nakikita nyo, may nagpapa full body massage dyan. At yan yung mga kaputrip, yung si ating nagpapahilot dyan, nagpapa full body massage kay mama. Galing na po daw siya sa ospital at wala naman dong findings kasi masakit nga po ang kanyang tiyan. Natagpuan daw niya tong bahay ni mama dahil nagtanong-tanong lang din daw siya sa mga kakilala niya kung paano pumunta dito. Ayan nga mga kaputrip, hinilot muna siya dyan ni mama at may pinainom sa kanya ng herbal drinks para maibsan yung sakit ng kanyang tiyan. At ito pala mga kaputrip, yung pinainom ni mama na herbal, na ito pala yung herbal mix med. At maaari nyo po itong bilhin sa halagang 200 at meron na itong 250 ml. At napakaganda nga mga kaputrip ng herbal mix na ito dahil maraming benepisyo na makukuha ang ating mga katawan. Masarap naman to inumin dahil masarap naman ang kanyang lasa. At ito mga kaputrip, meron siyang ingredients dito, may vegetables, lagundi, tsaka moringa. Sa dosage naman sa adult, 2 tablespoon before each meal, tsaka sa children, 1.5 to 1 tablespoon before meal. Saka ito nga pala mga kaputrip ang kanyang health benefits. Maganda ito sa mga may UTI, may mga ulcer, fever, at iba pang mga kasakit natin sa katawan. Angas nga mga kaputrip ng herbal drinks na ito. Manufactured and distributed by Quitams Marketing, Davao City. Mga kaputrip, kakaiba nga yung expiration table niya sa likod do, para siyang calendar kung makikita yung galing. At mga kaputrip, hindi lang pala taga rito nagpapahilot. Ayan, dinayo pa siya dito ni Ethel Buba para pahilot ng kanyang anak. Sa mga hindi po nakakaalam mga kaputrip, si Ethel Buba ay nakatira po yan sa Santa Rosa, Laguna. At mga kaputrip, last year pala ang video na to, kasama ni Ethel Buba ang kanyang asawa dyan na nagpahilot dito sa amin. At mga kaputrip, talagang lehitimong manghihilot talaga tong nanay ko at magaling dahil dinadayo pa talaga siya ng mga malalayot, lalo na tong artista na to sa Ethel Buba. At mga kaputrip, kung gagamit kayo ng Google Map, ito lang po yung sample ng kanyang Google Map na pwede nyo pong puntahan dito si mama. Kung galing kayo Mayapa, pupunta po kayo dito. Ayan po, galing kayo dyan sa Sirang Lupa. Yan, yun po yung Don Bosco Street. Yun po yung babaybayin yung po lang yan. May madaanan po kayong resort dyan, yung San Jose Resort, The Mills, Led. Ayan, makikita nyo. Maraming mga landmark po pwede kayong daanan dyan. Yan, diretsuhin nyo lang po yan. At dito po, tatagpuin nyo po dito yung crossing ng Sirang Lupa na nagbaboundary po yan dito sa Majada Out Road.
Ngayon po, mga kaputrip, may makikita kayong simbahan dyan. Tapos diretsuhin nyo lang po yung Majada Road na yan. Kung kayo po ay nakasakyan, yun po itong gamitin nyo. Yung gamit po kayo ng Google Map, yan po. At mga kafood trip, yan, bye-bye nyo na po yung kalsada na yan. At may makikita kayo dyan na line na kulay blue. Yan po yung creek. Ayun yung nagbaboundary po sa Siran Lupa at Majada Out. Yan po yung Midland 4 Subdivision at yan po nakatira sila ni Mama. Mag-ingat pala kayo, mga kafood trip, kung kayo pupunta dito at magpapahilot sa nanay ko dahil ang panahon ngayon maulan. For information pala, mga kafood trip, ang nanay ko sobrang tagal na pala ito naghihilot. Since 2000 pa ito naghihilot dito sa amin sa Canlubang. At para dun sa mga magko-commute, magtatanong lang po kayo sa mga tricycle driver kung saan po nakatira si Aling Divina dahil kilalang kilala po ang nanay ko dito na manghihilot sa Majada. At ito pala ang Facebook ni Mama at meron din yung number, pwede nyo kontakin. Kaya thank you for watching.